Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Pinuntahan na nga ng mga tauhan nitong si Ramon kung saan nga ang lugar na tutubusin nga nila itong si Tanggol dahil nga kinidnap na nga nitong uh, pamilya ni Paeng si Tanggol. Ngunit pilit ngang kinakausap nitong si Tanggol itong si Fatima na kung maaari daw ay itakas na ang kanyang pamilya at kung ano man ang kanilang plano ay huwag na nilang ituloy dahil nga mapapahamak lamang sila dahil ito na ang magiging katapusan ng kanilang buhay, kung kaya't dito nga ay mabubulilyaso ang kanilang plano na kidnapin at uh, ipatubos nga ng malaking uh, halaga itong ang si Tanggol dahil si Tanggol na mismo ngayon ang tutulong nga kay Fatima para nga hindi mapahamak at mailigtas kahit man lang si Fatima. At dito naman ay patuloy ngang tutugisin nitong ang grupo nitong si Ramon uh, sila Tanggol na hindi nila uh, alam na si Fatima pala ang driver nga nito nga ang kanyang sasakyan. At dito naman, ano kaya ang mangyayari ngayon sa pamilya nga nitong si Fatima, lalong-lalo na nga itong si Paeng na ang buong akala nila ay makakapagbagong buhay na sila at matutubos na nila ang isang anak nila na nakukulong nga sa presinto, ngunit hindi nga sila nagtagumpay dahil nga malaking grupo ang kanilang kinalaban at ngayon ay baka hanapin at tugisin sila ng tuluyan nito ngang si Ramon Montenegro. Kaya guys, ito po yung ating uh, pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!